Alright mga boss, good morning sa inyo lahat. Today is Saturday. So papunta akong ano, ha, Laguna. Mag-rides tayo sa Laguna and then maghahanap tayo ng uh, hot spring. Mag-nature nature trip tayo. Sakit ng katawan ko po. Anong oras? Naantok pa ako. Kasi naglaro ako kagabi ng basketball. Ah, grabe. Welcome back to basketball court. So ayun mga boss, I'm here at Pasig right now. Ah, ayun. Mga uh, dalawang oras din yung biyahe ko sa papuntang Laguna. So hanapin ko pa. Okay? So let's go. Samahan nyo ako sa aking rides. Alright, good morning sa inyo lahat. No, palabas na tayo ng subdivision ng Somerset. Alright. Let's go mga boss. Ride safe.
Good morning mga boss, no? Uh, dito na nga tayo sa Silva Hot Spring Resort dito sa may Alaminos, Calauan, Laguna. So ayun, uh, ikot kami. So far, Nay, good night. Uh, so far, ano, sobrang daming tao, talagang crowded na. Yung iba naka-reserve, nag-overnight na yung iba kagabi. And ako, magpapagas. Good morning po. And ako, naghanap lang ako ng ikot-ikot na ako tapos tent. Eh, nakakaya naman na hindi ka mag-tent. Merong mga tent, depende sa laki o depende rin sa gaano kadami kayo. Meron ding mga kwarto. Kaya lang, problema, yung mga kwarto dito, naka-reserve na. So, dapat, pa, bago kayo pumunta dito, mag-P M kayo sa page nila. Then, alamin natin yung page nila. Let's go! Ikot tayo!
Boss, tapos na ako magpagas dito sa Petron. So, back to the road tayo. five oh three, nasa Silva Hot Spring, Laguna na tayo, Calauan. So, it takes two hours ride, no? Uh, C five tayo. And then, Sundan ko na lang tong si Waze. So take two hours. Let's go. So I'm here na on C five. Uh, medyo madilim pa nga kasi two thirty in the morning. So ito yung problema ko kapag uh, naka-black, naka-tinted yung visor ko. Mahirapan ako sa gabi. So dapat naka-clear. Okay. So far wala naman masyadong traffic. Pero yun nga, as you can see, ano, marami pa rin mga truck, no? Ah, hindi ko alam kung hanggang anong oras yan, pero ingat tayo dito talaga sa C five. Sobrang noisy because of the ano, hangin, dahil nga naka-open yung visor ko. But kasi naka-black, naka-tinted yung ano ko, visor. So ang hirap, madilim yung paligid. So ito yung problema ko sa gabi. But it's okay kasi paumaga rin naman. And ayun, kita kits. See you in Laguna. Tayo sa East Service Road, no? Ah, medyo maaga tayo para maaga tayo makabalik. Alright. So, galaw-galaw na mga boss. Good morning sa inyong lahat. This is Jums motovlog. Musta kayo? Mga boss, I'm here in Alabang. Alabang, Alabang, Alabang. Oh, saan tayo? Uy ba to? Mahal ito. Hindi natin kabisado yung daan. Alabang girl. Good morning, Alabang. Oh, you know, mga gulay. So, back to the road. Good morning, Muntinlupa. So, ayun, uh, this is our first time naman na mag, mag, uh, mag-rise dito sa South. Uh, ngayon lang. So, sana <laughs> kinakabisado ko pa para in the near future, makakapag-rides tayo papuntang ano, uh, Bicol. Siyempre, ito rin naman yung daan. Oh my God. So, yun yung mga iniiwasan ko, yung mga lubak kasi delikado eh. So, baka masiraan tayo yung mags natin. So, yun. So, dapat kabisado talaga yung lugar na to. So, ayun, I'm here in Muntinlupa. Shoutout sa mga taga Muntinlupa, mga boss. Musta kayong lahat, no?
Glide. Yan ang mga riders, nagtutulungan, hindi yung nag-aaway kayo. Yan, you know. Shoutout sa'yo mga tropa. Keep safe ha. May rides pa ako eh. Let's go. Ingat. I'm here at Santa Rosa, Laguna. So ayan. Muna ako dito sa may McDonald's. Oh, lamig eh. McDonald's. Saan muna tayo dito? McDonald's. McDonald's. Yan. Ah, to the road. Welcome to Barangay Mela Milagrosa, Calamba City. You know, dahil nandun si Mama Mary, siya yung Milagrosa. Alright. Kaliwa tayo ng Santo Tomas. Ayan. Santo Tomas. Ano? Shoutout sa inyo mga boss. Good morning, good morning po. Good morning, good morning, good morning. Yan. Mga So, hanap muna ako ng matambayan kasi nakakatakot dito eh. Muna tayo. Tambay muna tayo sa somewhere. Okay, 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 okay. Nature na naman tayo mga boss. Yan. Grabe, sobrang lamig dito sa Alaminos, Laguna.
Calauan. Andito si Jums Motovlog sa Calauan. Shoutout sa inyo mga boss. Good morning. Today Saturday. Whew! Pupuntahan natin yung uh, isa sa mga sikat dito na hot spring, uh, which is yung Silva Silva Hot Spring dito sa Calauan. So ito na yung binabaybay. Kanina maagang maaga ako dumating dito. Ang problema, natakot ako alas singko pa lang. So nagpalipas ako doon sa may simbahan ng Alaminos, may seven eleven. So ayun. Lamig dito, grabe. What a refreshing. Grabe. Gusto gusto ko dito. Welcome to Alaminos mga boss. Grabe oh. Talagang ano, ah, uh, nature. Grabe. Ah. Malayo-layo pa yung uh, destination ko. Maraming ano, buko dito. Mura lang siguro buko dito. Ayan oh. Ang dami nagja-jogging. Yan. Yan, <laughs> inangat niya. At ang helmet ko. Palagay ko si ate mukhang maganda. Patingin nga. Maganda nga. Anda na. Kaya pala pa sexy. So, shoutout sa inyo lahat. <sighs> Super lamig. Yan. Yung mga dinadaanan natin mga boss. Yung mga gustong-gusto natin, nature. Sa mga gusto ng nature. <laughs> Para Manila, papunta rito. Pag hindi ganong traffic, nga two hours. two hours lang mga boss. Dahan-dahan lang. So, talagang parang pumunta talaga ako sa amin. No? Ang daming niyog. Yan, saging. Yan, mga lubi. Mga saging. Yan, mga baka. Huy, grabe. Yan, full moon pa oh. Ah, sabi nila wag daw magturo-turo. Yan, baka manuno tayo. Shout out sa inyo lahat. Ah, sobrang lamig. Nature, grabe. Ha. Right. Shout out sa mga taga Alaminos. Grabe. Mga boss, like and share ha. Huwag niyong kalimutan. <laughs> Grabe oh.
Saging. Puro saging. Time check, six twenty in the morning. Yan oh, puro saging oh. Siguro dito galing yung mga saging sa Alaminos. You know, hanggang paakyat, puro saging. Saging, saging, saging. Hindi ko alam kung sinadya yung saging na yan. Wala. <laughs> Morning po. Good morning, Marcy. I'm John. Ano pangalan mo? Mga bungkaka. Tao. Grabe. Sobrang daming ano, mga saging. Isa sa mga sikat na pasyalan na hot spring dito sa Kalaw Calauan, Laguna, Alaminos. Spring, Hot Spring Resort dito sa Calauan, Alaminos. Laki ng baba. Wow, pare, may drone lang. Drone tayo. Magkano? Wala, wala. Kasi lang.
Kape tayo, tapos coffee. Kakape muna ako, tapos maya-maya ikot na ako dito. So, yung ganito hindi na masama, ten tapos, diba? Sulit, daming tao dito mga boss. Buko, magkano yan tayo? thirty-five? Tapos, tapos pogi. Siguro, kabataan ko pa eh. Hindi, pogi talaga eh. Salamat po, salamat po.
So ayun, see you on the next time na pupunta tayo dito na may drone na. But of course, shoutout kila kuya, yung mga nakausap natin, lalo na yung nagbigay sa atin ng cash through GCash. Okay? Ah, nalimutan ko pangalan. Basta pag na-search na lang nila ako, comment na lang siguro sila dito. Shout out sa mag-asawa na yon. And of course, kay ate dun sa tindahan. Saka, ayun, mabait sila sa Boss, hanggang dito na lang ang aking vlog. Like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. At sana nagustuhan nyo to. At kung gusto mong pumunta rito, napakadali lang. Waze mo lang. Ah, Silva Hot Spring Resort yan. Search nyo lang, nasa Laguna yan. Makikita nyo kagad. So, wazeable naman sila. And of course, sundan nyo lang yan. So, pwede rin kayo. Thank you, Bob. Ah, shoutout ka muna. <laughs> Our Lady of Pilar Parish, Alaminos, Laguna. Alright, mga boss. Shoutout sa inyong dalawa. Shoutout to Warren. Oh man, shoutout sa'yo. Let's go.